Hello, mayong hapon mga kapeds. Welcome sa aton episode three, pamangkutanay parte sa ah, negosyo. And may ginready naman di sa aton nga pamangkot, ah, aton man kasimanwa sa taga-Ajuy man si ah, to shout out sa imo dira sa barko, seaman man siya, kabaro man, ah, Yayan Dignadice, sabton ta ang imo pamangkot ah, today, tinguhaan ta nga masabat ina. So, young entrepreneur man, nagatinguha man siya sa iya ila negosyo man sa manok. I hope ah, safe ka lang dira and eventually makuha mo gid ang imo gusto. Una nga pamangkot, how would you learn to market your product? No. Hmm. Ah, paano mo natun-an nga i-market ang produkto mo nga manok? Okay. Sang start kita, challenge gid to sa aton nga paano i-market ang aton product. First, kay wala pa sila salig sa aton. Di pa kita nila kilala. Ah, gadua-duwa pa sila kung mabalik mabakal sila sa aton. So, ang ginobra ko to, ang nagapalapit lang from twenty sang twenty nineteen, let's say pulo pa lang bi ka customer, ginakuha ko ang ila information, ngalan, number, ah, kung pwede address, ano klase ila negosyo. So gina-note ko gito isa-isa. So, and ikaduha naman na customer, the same procedure, kuhaon ko ila ngalan kag number. And ikatatlo, and so on. So, ginatingob ko na sila sa isa ka notebook. Then, ang obra ko, every mga twelve thirty ala or alauna, ah, tigpilahuway gid na sang mga gamanok. So, naga-group message ako na da. Ah, presyo and item nga available and item nga available buwas. So, in that way, nasupot ko nga nasupot ang ang contact number nila. So, daily naga-group message lang ko. And didto nag-umpisa ang momentum. Pagkatapos sadto, sang medyo nagsako-sako na, nagdamo-damo na bi sila, nag-hire gid ko nga ang trabaho ya, ah, amo lang gid na iya. Every hapon, tapos baligya kung sako na, morning, then kada hapon, gatawag lang na siya ka group message. Nag-hire gid ko to sa iya. Ah, then, sang nagsako-sako na gid, nag-upgrade kami sang cellphone, kay una-una, ano pa lang to mo, cellphone nga gamay. So, Nagbakal man kami diyon touchscreen nga cellphone para eventually maka-chat na kami sa sa mga customer namon. And until now, six years na, uh, ginaobra man na gyapon namon nga procedure. May gapanawag kag may naga-reply gid sa chat. Bali gin-separate ko na galing iya subong. So, uh, I hope nasabat ko to Yayan Dignadice ang imo nga ano nga pamangkot. Amo nang ginobra ko from uh, zero to year one and until now gina gina-practice man sa gyapon namon, ginatrabaho man sa gyapon, ginagamit gid siya namon nga procedure until subong nga six years na kita. And ikadua, what are the problems you encountered when you were starting before? Ano nga problema ang mga na-encounter mo sang gasugod ka pa lang negosyo? Hmm. Kaladlawan, pero ang encow- ang na-encounter ko that time is ang supplier. Ah, uh, sagi lang ko plano sang structure, sang paano ko ibaligya, anong presyo, anong item, pero waay ko na na anticipate nga mag-establish sang supplier. So, amo tong dako ko gid nga problema. Ang ginobra ko, uh, may ga-delivery man na sa Ajuy, pero way man ko ya contact number nila, wala man ko uh, kabalo kon sino ng mga supplier sa Ajuy. So, ang style ko na, ako gid na gabantay sa store, tapos ginabantayan ko na mag-aaging truck. Usually gaagi na sila sang una, twenty nineteen, mga five A M, six A M, six thirty A M, seven A M. Tapos may bike ako na nga dala. Ginabike ko na to dayon sa likod kay didto na sila gapar- ga-parking ayon sa sa likod ng area. Then dira ko sila ikilalahon, pangilala. Then sa ulihi, nagakad sila na lang nagakadto ko sa store, nagatawag na lang ako sa ila or naga-text na lang ako uh, one day before, two days before, until na nga natipon ko man ang supplier. So, amo na sa una nagapa-deliver lang kita nga nagapa-deliver. So in that, uh, amo gid ang akong dako nga problema before ang supply sang gasugod pa lang. Um, another tip sa uh, related sa sini nga pamangkot man, sa una, yes, may ang kwarta ara gid sa customer. Pero sa sige-sige mo negosyo, ngita ka gid sang supplier nga maayo man, may kwarta man sa supplier. So hindi lang magsige-sige ka ng negosyo, ari tip lang niya, uh, hindi lang permi nga customer. Establish ka man amat-amat na sa uh, supplier. Kay especially ang aton nga baligya is manok, kabudlay kon ang imo supplier is hindi stable, wala stability, uh, pigaw. So I hope na sabat ko ang duwa mo ka pamangkot, uh, to Yayan.
Halong ka dira sa barko and keep grinding lang ah. Ma pa, malambutan mo gid na ah. Okay, thank you very much. Tama na, trabaho na ta. Bye.